Good morning, mga idol. Ito ang pinaka-intro natin. Ito ang gagawin natin. Magluto tayo ng toge. So tara na mga idol, let's go. Tulungan niyo pa ako. Samahan niyo pa ako mga idol. So, ito na pa yung lutuin natin toge mga idol. So pinakasahog ng toge natin. Ito, century lang mga idol. Di ba? So gagawin na natin mga idol. Lutuin natin. So umuusok na raw ang kawali, no? Ayan. So kuha muna tayo ng panandok natin. Ayan. Dito tayo.
Malamig ba ng zero kulot?
So ito na mga idol.
Sir, 1.5.
Ayan. Dito tayo mga idol. Ayan. No? Idol, maglagay na tayo ng yung bawang natin. Maglagay tayo. Luto tayo dito mga idol. Ayan.
Yok, 1.5. Zero at saka hindi.
So ang susunod natin ilalagay, yung ating sibuyas. Ay. Uy.
Dalawang Coke Zero.
Idol. So ito na nga mga idol, yung ating niluluto ngayon. Ayan. Ginigisa na natin mga idol ha. Yung ating bawang, sibuyas. Bago natin ilagay yung ating century. Oh. Wow. Sarap na yung mga idol. Yan ang luto natin ngayong umaga. So ilalagay nga natin. Ayan. So buksan na natin tong century natin. So yan ang pinakasahog natin mga idol. Wow. Ay. Ayan. So ilalagay na natin mga idol. Pakita natin dito, di ba? Medyo luto na yung bawang natin.
Parehas, hindi malamig si Rambo.
Ito. Ilagay na natin.
Bibili.
Idol.
Bibili lang pa. Sa karot mo, kailangan malaki.
Ito ang pinakasahog natin, century. No? So, ang isusunod natin mga idol, maglagay tayo nitong 4 cube, cube, no? String. Yan. Lagay tayo nito. Yan, pinakatimpla natin mga idol. So, gisa natin mga idol. So, medyo tanghali na. Saan na ba yun? So, ito mga idol, bubuksan na natin. Ilalagay natin itong tatlo para napakayami, napakasarap. Ayan. So, meron pa tayong isa dito mga idol. Ilalagay pa natin. Ayan. Ayan. Diba? So, ito mga idol, pakita ko po sa inyo bago natin ito. Ayan.
Ayan. So ilagay na natin itong kamuti. Ayan. Kamuti muna.
Apat. Saka 10 piso.
Ito, oging with century. No? Ayan. Wow. Sarap. Yummy.